Mga idol, tignan niyo tong baklang to. Kung ano pinagagawa niya sa buhay niya. Tingnan niyo, ang haba-haba pa ng kuko niya, oh. Tapos, may niluluto siya na parang itlog. Oh, tingnan niyo to, mga idol, kung ano pinagagawa niya sa buhay niya. Hindi ko alam kung anong gusto niya sa buhay niya. Tingnan niyo, mga idol, oh. Oh, di ba? Ang talino niya, di ba, mga idol? <laughs> Tingnan niyo. Oh, di ba? <laughs> Kakainin pa nila yan mamaya, tingnan niyo. Mga idol, tingnan niyo tong batang na to. Kung anong ginagawa niya. Kumain siya sa isang sili. Tingnan natin kung anong reaksyon niya, mga idol. Tingnan niyo, oh. O, di ba? Tingnan niyo ang reaksyon niya. Hindi niya kaya, di ba? <laughs>